Vlog. Good afternoon po. Tao po. Good afternoon.
Arela, lubayan mo ako.
<laughs> So, andito po. <laughs> Ay, nilagtagwan po ako. Tingnan mo yung mukha ko. <laughs> Tingnan mo, nagpapa-facial ako sana.
Kaya ako umuwi at ako, wala, hindi ka.
Nagpapa-facial lang ako. Ang ginawa sa akin ni Tita Nene, tinanggalan ako ng warts. <laughs> Halika na doon.
Naku, hindi.
Hindi na kita bubusitin. Halika na. Kawawa naman po yung mukha ko.
Arela, huwag mo ako demonya ako eh.
Halika na! Tingnan po, ang dami pa ng warts dito. Tapos sinanggoma, pinatanggal ko. Tita, halika na! Hindi kita bubusitin. For today's vlog. Mahapte! <laughs> Halika na! Naku, malakas na. Pupuntahan ko si tita eh. Bubusitin ko. Po, pinuntahan pa po natin si tita dito para lang sunduin. Kasi nagpa-appointment po ako ng facial, saka facial lang po yan. Ang ginawa sa akin ni Tita Nenet, eh, tinanggalan ako ng... Ay! Para, halika na!
Pumunta ka, hindi. Pumunta ka na, ayoko.
Bakit?
Mami, manonood ako sa teleserye.
Ano teleserye?
Pumunta ka na ron.
Halika na.
Busitin.
<laughs> Halika na, tita!
Meron akong manonood ng teleserye. Pumunta ka na.
<laughs> Wag ka na manood. Ba't manonood ka pa ng teleserye? Tayo lang eh, parang teleserye. Hindi teleserye, comedy. Halika na!
Pumunta ka na. Hindi ka payari. Sige na.
Hindi, eh, binababaran pa ako ng ano eh.
Ano ba? Sige.
Fluorine. <laughs> Hindi, hindi, sabi kasi, bababaran muna kita ng oxalic sa mukha.
Arela. O sige, sige na. Pumunta ka na muna ako busita. Manonood ako mamaya, kiniintay ko na nga eh.
Anong oras yan?
Mamaya pang 2:00.
O, 2:00 pa pala eh.
O, sige.
1:00 pa lang.
Naku, hindi. Eh, natataw daw. Hirap tumawa eh.
<laughs> Halika na! Ah, sige, mamaya babalikan kita.
Arela, doon ka na, Arela.
Pero hindi, sasama na kita.
Hindi, eh, wala na.
Tingnan mo yung nangyari sa mukha ko.
Ay, hindi ba nagpapaano ka? Ang tawag doon?
Eh, ano to, facial.
Oo.
Kaso nga, ang nangyari, tinanggalan ako ng warts. Eto din, oh, ang laki ng warts ko dito.
Ay, ba yun nga pala naman sa'yo, yung ano, blackheads.
Halika na. Para na akong zombie. <laughs> Halika na, tita!
Wala. Arela, kaya nga ako umuwi, alam ko pupunta at bubusitin mo na ito.
Nakakalungkot naman. <laughs>
Arela, kaya nga ako umuwi, alam ko pupunta ka rin eh, doon eh.
Halika na!
Sige na.
Alam mo naman, ikaw ang talent ko ngayon.
<laughs> Alam mo ako, si Liana ang kwan, italent mo dyan.
Ay! Ano ba? Ano bang klaseng vlog ito? Nakakadismaya. Halika na!
Arela, wag mo ako hindi mo.
Halika, marami kong dumadami yung followers ko sa'yo, tita.
Naku, hindi. Busitin mo yung ando, sila Liana. Gina.
Halika na.
Kaya nga ako hindi na nga nagpunta na na. Alam ko pupunta ka raw, bubusitin lang ako na. Ayaw ako pauwi ako. Hindi ka ako. Bubusit. Pinuntahan pa ako rito talaga, pera talaga bata na. <laughs>
Halika na. Pag kumita ako sa Facebook saka sa YouTube, ikaw ang unang-una kong bibigyan ng pera.
Naku, naku, naku. Naku, kahit hindi na. Naku, hindi na, kahit hindi na.
Hindi.
Huwag mo na ako kunan.
Ako bahala sa'yo.
Hindi, huwag mo kunan lang.
Papabelo kita.
Eh, ba't ba namumula yung mata mo?
Vicky Belo.
Eh, mukha mo.
Nakasya buwak mo eh. <laughs>
<laughs>
Hindi. Di ba nga, nilaser yung mukha ko?
Eh, kinuha ka na, pinis, ano tawag?
Nilaser. Facial nga lang ito, pipigain. Ngayon, nilaser.
O, eh, bakit?
Eh, ang pangit ko daw. <laughs> Hindi, joke lang.
Hindi ka mahal ang bayad. Hindi ka mahal ang bayad niya.
Hindi. Ano lang to? Halika na, tita!
Eh,
Kumita ako sa YouTube saka sa Facebook.
kahit hindi ka na kumita, huwag mo akong busitin lang.
Papabelo kita, papabotox kita.
Kahit di mo ako bigyan.
Alam mo to. Tingnan mo, itong mukha na to.
Landi ka.
Hindi nagagalaw yan pag na-botox.
Huwag mo ko landiin, tumambata ka.
<laughs> Saka yung mga wrinkles mo na to, papabotox natin yan.
Oh.
Bali magiging ganun. <laughs>
<laughs> Kahit hindi mo ako bigyan, huwag mo na akong busitin.
Ay! Ay, mga kabungisis, andito tayo ngayon sa tita ko.
Eh, lumayo na nga ako at hindi na ako nagpaabot sa kanya doon.
Iinisin natin.
<laughs>
Tingnan mo naman ang nangyari sa mukha ko.
Oh, ano problema na?
Hindi ako, 3 araw ako hindi nakatulog, kaya ganito yung mata ko. Hindi, ang totoo niya, nagpa-facial ako. Tapos pinatanggal ko yung hiringgil.
Ay, Diyos ko, ako'y lumayo na.
Ano?
Hindi ba bata na ako?
Hiringgilya ba yun? Tawag niya?
Ayoko nga ako na ako sa cellphone eh.
Halika na,
Ayoko nga maano sa picture.
Bakit?
Ayoko, <laughs> landi ka.
Hindi ka na!
Busi na.
For today's vlog.
<laughs> Makikita ko sa mukha ng dumambata ka.
<laughs> For today's vlog. <laughs> Say hi to my vlog.
Ang busito mo si Liana. Sige, sige, naku, naku. Ay, siya, di mo landi ka.
Say hi to my vlog muna. <laughs> Say hi to my vlog.
Eh, bata, ba't ako pinag-trip?
Nila tito?
Oo, dinagdagan niya kanina la Andrea, dinala ulitin mga balls, balls.
Mga balls, balls.
Kaya sa linggo ata nila gagawin. Di ba na?
Ano naman yung feelings mo ngayon?
<laughs>
Interview lang kita. Ano naman ang pakiramdam mo ngayon na sikat sa...
Ayoko. Nabubusit ako sa iyo. <laughs>
<laughs> Pakiramdam mo ngayon na sikat ka na ngayon sa Facebook, oh.
Nako, ba't ba? Ba't ba?
<laughs> Ano?
<laughs> Lumayo na.
Ano pa? <laughs>
<laughs> Hindi nakakalagpaawat na sa ako.
Ano? Tita, ano pakiramdam mo mga... <laughs>
Nako, hindi ako nabubusit ako sa landi ka.
Ano pakiramdam mo ngayon?
Hindi. Nako, nako, ano ba mo sikat sa Facebook?
Sikat ka na sa Facebook.
Landi ka.
Sikat ka na nga sa Facebook ngayon. Halika dito.
Arelo mo ako. <laughs> Ang busitan mo
Halika na! Ito.
si Arela napakabuga ka.
Mapulang-mapula na po yung mukha natin.
Kaya bata ka ako. Kaya nga ako umayo na hindi mo ako maabutan.
Kale-laser ko lang. Halika na!
Arela, buga
Ha, yan na ako.
Ano, ay, may <laughs> ayoko makita sa cellphone.
Hali! Ba't ayaw makita sa cellphone?
Ay, bigyan tingin ka ako, dumas ka bata ka.
I'm so sad. <laughs> Hindi, pinapatawa ko lang po si tita.
Busit ka. Ako, hindi.
Hindi ko na po siya pinapatawa. Eh, ano, pinapaiyak kita?
Oo, binubusit mo ako. Pumunta ka na lang.
Kaliligo lang po natin. Bawal kasi tayo maglagay ng makeup, lip tint. Kailangan walang nakalagay sa mukha. Kaya ganito itsura natin.
Hindi na nga ako nagpaabot, pinuntahan din din eh.
Haggard.
Ay, meron talaga ito.
Ay! Nilibot nga kita eh. Kahit wala dito si nanay, nilibot kita.
Ako, hindi. Hindi nagalagay mo ako sa cellphone. Ayoko.
Bakit?
Ayoko. Ala akong gusto ko.
Napanood mo ba yung mga video natin?
Oo, alam ko, nabubusit ako sa'yo. Busit ka bata ka.
<laughs> Nabubusit daw siya sa akin. Bakit? Sabihin mo sa akin kung bakit ka nabubusit sa akin.
Eh, iba inilagay mo ako dyan sa cellphone. Busit ka bata ka.
Eh, alam ka naman, ilagay kita sa TV. <laughs>
<laughs> Pumunta kasi, eh, si Ate Nita.
Oh, ah, alam ko na. Gusto mo ilagay kita sa freezer. <laughs>
<laughs> Si Ate Nita, busitin mo na. Sige, sige, sige na. Punta ka na.
Wala kasi Ate Nita, umalis eh. Magdadasal daw siya eh.
Saan ba? Sino kasama?
Eh, sa purgatorio. <laughs>
<laughs>
Eh, mamaya-maya pa ako iyan eh. Halika na.
Eh, kung may medyo yun ang busitin mo yan doon.
Pabibiki belo kita.
Naku, kahit hindi mo na ako ibigin, meron doon lang ako sa bahay.
Tapos, palalagyan kita ng boobs.
<laughs>
<laughs> Tapos, alam ko na anong size yung gusto mong palagay kong boobs sa'yo.
Arela!
Kay Vicky Belo. Ah, mga size C.
Arela!
Ah, mga 38, 36.
Si Liana, busitin mo na. Sige, punta ka na.
Sino ba si Liana?
Ada yung Liam lang din ni Luis.
<laughs> Alam ko na. Palalagyan kita ng boobs, paliliitan natin yung bewang mo, alisin yung puson, palalakihan natin ng balakang.
Arela, huwag mo akong busitin.
<laughs> Bakit?
Si Arela, ako yung, di ba bata na, ako pinag... Hindi ko na kasi, hindi ko...
Halika na, kasi kumain ka na ba?
Oo.
Anong ulam?
Eh, dala dito natin mo sinigang na manok.
Sinigang? Gusto ko ng sinigang.
Oh, sige, kumain ka.
Pabotox kita. Tatanggalin natin wrinkles, fine lines, tapos pasasaksakan kita ng gluta drip.
Arela!
Sagot ko, 10 session.
Arela, kahit hindi mo na ako bigyan. Ay, ang busitin.
10 session. Pag naka 10 session ka, siguradong para ka ng white lady nun.
<laughs>
<laughs> Ngumiti ka muna, alis na ako.
Ako, hindi na, pumunta ka na ron. Pumunta ka na ron!
Kumusta mo na yung love life mo? Okay na?
Oh, hindi na.
Okay na yung love life mo?
Hindi na okay ang love life ko.
Ano hindi na okay? Happy na.
Hindi na happy.
Naku, iiyak na to. Huwag ka na maiiyak.
<laughs> Si Arela, ay bakit ako pinuwisit?
<laughs> Ay!
Siguro si Maya nagpapunta sa'yo rito.
Si Maylin nga. Kay Maylin ka, sabi kasi ni Maylin, sinabi niya na pupunta ako, umuwi ka daw. Ba't ka umuwi?
Ay, bubusitin mo nga lang ako ron eh.
Hindi.
Tama ko rin naman.
Ilan taon ka na?
<laughs> Si Arela, ako yung...
<laughs> Hindi, nga, magpa-facial na nga ulit ako.
Ella, pumunta ka na ron. Sige, pumunta ka na ron.
Kulayan kitang buhok.
May kulay ng buhok. Ala pang kakukulay ko lang kay ano.
Blonde.
Naku, hindi blonde. Black lang.
Kulay pink. Si nanay naman kulayan natin kulay ano.
Saan ba kayo nagpunta rin sa araw? Sa Cabanatuan?
Dilaw. Sa San Jose. Sa Parang Park.
San Jose, layo naman pala.
Pagdating namin doon, uwi din kami agad.
Eh bakit? Nagpa-picture lang kayo doon, ano?
Patay na yung ilaw. <laughs>
<laughs> Layo no.
Naka 15 minutes lang yata kami sa paglilibot. 20 minutes, 15. Tapos ayun, kumain na kami.
Eh, ba't kasi hapon na kayo pumunta?
Mas matagal pa yung biyahe namin kaysa sa paglilibot doon. Hindi, hanggang 10 lang pala kasi doon.
Eh, ba't hapon na kasi kayo? Ng gabi. Eh, ano?
Dumating kami doon, magte-10.
Ano oras kayo umalis dito? Gabi na.
Gabi na.
Eh, mga bugak pala kayo. <laughs> Hindi sana lang.
<laughs> Bugak daw po kami. <laughs> Hee!
Ano?
Halika na.
Ella, pumunta ka na ron.
Ay, tita, sumama ka!
Ay, ayoko sumama, ayoko.
Bakit?
Bubusitin niyo lang ako doon.
Hindi.
Hindi. Nagdasal na si Ate Lita ran.
Oo.
Babanlok sana eh, Sen eh.
Sino? Ah, dito sa likod ng simbahan.
Sa Sen nila Tinene.
O, say, bye ka muna sa vlog ko.
Ako hindi na.
Bumabay ka muna, aalis na ako.
Ginagawa, di ba, ano ginawa ko kala James?
<laughs> Naman ganito si tita.
Oh, landi ka.
<laughs> Parang malungkot yung mukha ko, no? Kasi nilaser po yung mukha.
Eh, pinupusit mo ako eh.
Hindi, kasi nilaser yan, kaya parang umiyak ako. Nakakaiyak kasi yung laser eh.
Eh, hindi ba lalagyan lang ng ointment yan?
Dapat nga, facial lang to. Ba't naging tinanggalan ako ng warts?
Di ba bibigay na?
Ngayon, tita.
Si Dele, di ba magpapafacial?
Oh.
Di si Dele?
Ay, lang si Ate Deli eh, umalis.
Kala ko sa...
Nakipag-birthday yan.
Ay, ba't patay, di ba? Ay! <laughs> Pero bata na kapuwisit ah.
Ano yung ala kasi si Tito, kung ano si Tito eh. Bablog ko si Tito eh.
Kasama nila din si Dele rin.
Oo nga. O, pupunta na ako doon. Bye, Tita! Magpapaganda na ulit ako.
Huwag ka na mabalik, di ba? <laughs> Walang di ka.